Mga maliliit na bagay na kaya kang patayin ng hindi mo namamalayan. Tara na at simulan na natin. Number 15. Killer Pillow. Isipin mo to. Gabi na, antok na antok ka, at ang tanging gusto mo lang ay yakapin ang paborito mong unan. Pero alam mo bang kung sobrang lambot ng unan at super siksik ang pillowcase, pwede nitong hadlangan ng daloy ng hangin? Oo, parang malambot na assassin na hindi kailanman humihinga. Kung mahilig ka pang matulog ng nakadapa, lalo kang talo. Parang kusang nilalagay ng mukha mo ang sarili niya sa vacuum sealed trap. May mga kwento pa nga ng mga taong literal na hindi nagising dahil sa asphyxiation by pillow. Ang utak mo, akala mo nakaka-relax, pero secretly, nag-a-alarm na pala. "Hoy, hindi ako makahinga, bes." Kaya kung may mahilig sa yakap bilog dapa routine sa tulog, magpaalam ka na sa paborito mong unan. O, mas maigi, pumili ka ng unan na parang may personal space. Basically, minsan ang cuddle buddy mo ay parang ex mo. Mukhang harmless, pero unti-unti ka na palang sinasakal. Number 14. Deadly Desk Job. Kung iniisip mo na nakaupo lang buong araw ay safe lifestyle, surprise, ang katawan mo ay parang galit na pet na matagal mong iniwan sa bahay. Napagtripan ka na. Ang sobrang tagal ng pagkakaupo ay pwedeng magdulot ng blood clots na parang silent ninjas at hindi mo man lang sila mararamdaman. Deep vein thrombosis ang fancy name, pero ang gist, dugo mo nagigil parang traffic jam sa EDSA. At kapag nag-travel ang clot papunta sa baga mo, goodbye. Ang ironic, di ba? Nagtatrabaho ka para mabuhay pero ang trabaho ang pumatay sa'yo. Kaya kahit nasa Zoom ka o nasa opisina, tandaan, tuwing tatayo ka para kumuha ng tubig o kunin ng kape, hindi ka lang nagpapahinga. Literal kang lumalaban para mabuhay. Essentially, kailangan mo lang i-stretch para hindi ka maging human paperweight na may death wish. Number 13. Sneaky Peanut Dust. Akala mo cute lang yung mga taong allergic sa mani, pero sa totoo lang, mani ang isa sa pinaka-silent killers. Hindi mo kailangan ng buong kutsara ng peanut butter. Minsan, isang hibla ng peanut dust sa hangin, tapos game over na. Imagine, isang piraso ng dessert na walang mani, pero nahawakan ng kutsilyong ginamit sa peanut butter, ayun, instant throat tightening festival. Ang immune system mo, bigla nang nagiging action star na walang script at ikaw ang collateral damage. Ang mas malala, madalas pa itong mangyari sa mga healthy snack bars o kahit sa ice cream na may trace of nuts. Moral of the story, kung mani ang mortal enemy mo, mas hardcore pa ang pagiging alert mo kaysa sa isang spy sa pelikula. Kasi kung hindi, isang hinga mo lang ng maling hangin, tapos na ang laban.
Number 12. Killer Plants. Akala mo aesthetic lang yung monstera sa sala mo. Surprise! May mga halaman na parang kontrabida sa Disney movie. Oleander halimbawa. Sobrang ganda pero bawat parte niya, mula dahon hanggang bulaklak, may lason. Hindi mo kailangan nguyain para mamatay. Minsan isang higop lang ng tubig na pinagbabaran niya, boom, heart issues. At kung may alaga kang pusa o aso, mas mabilis pa silang tatamaan. Parang plot twist sa nature documentary, The Plant That Murders. Kaya bago ka magpa-plantita o plantito, alamin mo muna kung yung binibili mo ay pang-Instagram lang o pang-obituary na. Number 11. Tap Water Roulette. Akala mo safe ang gripo mo kasi malinaw ang tubig? Cute! Maraming lungsod ang may mga lumang tubo na parang time bomb ng lead at iba pang heavy metals. Ang utak mo, kapag palaging nalalantad sa konting lead araw-araw, unti-unting nagiging parang cellphone na laging low bat, foggy memory, delayed reaction, mood swings, at hindi mo agad malalaman. Walang kakaibang lasa, walang kulay, parang ordinaryong tubig lang na may kasamang surprise, slow poison. Ang masaya pa, minsan sa bahay mo lang to nangyayari habang chill ka sa Netflix. Kaya kung hindi ka pa nagpapa-filter, basically para kang naglalaro ng Russian roulette gamit ang baso ng malamig na tubig. Cheers, di ba? Number 10. The Couch Trap. Ito yung mas malupit sa desk job. Yung tipong weekend ka lang, sabi mo, binge watch lang ako. Tapos next thing you know, apat na episode na, hindi ka pa rin kumikilos. Habang nagmamarathon ka ng series, ang katawan mo nagiging human marshmallow. Metabolism mo bumabagsak, blood sugar mo nagwawala, at kung may nakatagong clot sa bitin mo, parang villain na nag-aantay ng cue para sumabog. Idagdag mo pa yung chichirya. High salt, low movement, perfect combo para sa instant aging. Sa totoo lang, ang couch ay parang siren sa Greek mythology. Comfy, inviting, pero handang lamunin ka habang pinapanood mo pa ang sarili mong downfall. Number 9. Killer Kitchen Sponge. Huwag ka na magpaka-safe-safe sa paglilinis kung ang gamit mo ay sponge na mas matanda pa sa relationship mo. Ang kitchen sponge ay parang petri dish na may personal vendetta. Moist, madilim, at puno ng tira-tirang pagkain. Exact recipe para sa bacterial theme park. Salmonella, E. coli, name it. Sa bawat punas mo ng plato, parang nilalagay mo ng germs ng mas maayos pa kaysa sa kahit anong delivery service. At hindi porke amoy sabon ay safe na. Ang iba ngang sayantista, mas pipiliin pa daw nilang toilet seat kaysa sa sponge mo. So kung hindi mo pa napapalitan ng sponge mo ngayong buwan, congratulations, literal ka nang may death trap sa kusina.
Number 8. Fashion Strangle. Scarf weather? Cool. Pero kung mahilig ka sa sobrang higpit na necktie or scarf, welcome sa Accidental Strangulation Club. Hindi lang ito tungkol sa nahihila sa escalator, bagamat oo, nangyayari yan, pati na rin sa simpleng pressure na nagbabara ng daloy ng dugo papunta sa utak mo. Dagdagan mo pa yung init at pawis, para ka na rin nagluluto ng sarili mong leeg. May mga kaso pa nga ng taong nahila ang scarf sa pinto ng kotse at yup, hindi na nakababa. Sabi nga nila, fashion is pain, pero sana hindi literal na kamatayan. Kaya bago ka mag-layer ng infinity scarf, isipin mo baka infinity rin ang rest in peace mo. Number 7. Brain-eating amoeba. Ito ang totoong nightmare fuel. May microscopic na nilalang na ang pangalan ay parang galing sci-fi, na Naegleria fowleri na paborito ang maligamgam na tubig. Kapag summer at nag-swimming ka sa ilog o hot spring na hindi super linis, pwedeng pumasok ang amoeba sa ilong mo at umakyat hanggang utak mo. Doon, literal niyang kakainin ang brain tissue mo habang ikaw ay parang may malalang sinus infection. Sa una, parang simpleng lagnat lang, tapos biglang BAM! Brain swelling at coma. Ang catch? Halos wala pang sure cure. Kaya kung hindi ka mag-iingat, isang dive lang sa maling lawa at parang horror movie ending ang kapalit. Number 6. Midnight Toothpick Terror. Akala mo harmless ang toothpick? Cute. Maraming emergency room stories na nagsisimula sa simpleng kagat ng toothpick na napunta sa lalamunan. Dahil matigas at matulis, pwede nitong butasin ang esophagus o bituka nang hindi mo agad nararamdaman. Minsan, isang linggo kang chill bago mo malaman na may internal bleeding ka na pala. May mga kaso rin ng taong nakatulog habang inunguya ang toothpick. Guess what? Ginising sila ng choking fit na hindi na nila nalabanan. Ang ironic, di ba? Gumagamit ka ng toothpick para linisin ang ngipin mo, tapos siya pa ang dahilan kung bakit ka maaga sa afterlife. Number 5. DIY Chemical Cocktail. Sino dito ang mahilig maglinis ng banyo at nag-iisip na mas maraming bleach, mas malinis? Surprise! Pwede kang maging mad scientist na walang lisensya. Kapag hinalo mo ang bleach sa ammonia, karaniwan sa mga panglinis ng banyo, naglalabas ito ng chloramine gas, isang invisible cloud na kayang sirain ang baga mo. Hindi mo man lang mapapansin agad, tapos bigla ka na lang hihinga ng parang may nasusunog na gulong sa dibdib. Kahit simpleng suka at bleach, deadly combo na yan. Sa madaling sabi, hindi lahat ng bagay mas okay kapag pinaghalo. Chemistry class ka ba? Hindi. So wag na. Number 4. Elevator Freefall Fantasy.
Okay, bihira itong mangyari, pero kapag nangyari, good luck. May mga luma at hindi napapanatiling elevator na biglang bumibigay ang cable. Isang segundo lang ng, bakit parang ang bilis?" Tapos literal na roller coaster to the basement. Kahit na may safety brakes, may mga documented na aksidente kung saan hindi sapat ang preno. Ang katawan mo, magiging physics experiment na may kasamang whiplash at bone-crunching finale. At kung iniisip mong tatalon ka sa huling segundo para masave ang sarili mo, pasensya, myth lang yun. Basically, ang best defense mo ay dasal at pag-asa na na-maintain ng maayos ang building. Number 3. Silent gas leak. Akala mo lang hindi mo maamoy, pero minsan ang carbon monoxide ay parang ultimate stealth villain. Walang amoy, walang kulay, walang lasa. Parang ghost na paborito ang lungs mo. Isang sirang heater o oven lang, tapos habang natutulog ka, unti-unting kinakain ng gas ang oxygen sa katawan mo. Sa una, parang mild flu lang. Konting hilo, konting sakit ng ulo. Paggising mo, oops, hindi ka na pala gigising. Kaya kung wala ka pang carbon monoxide detector, literal kang naglalaro ng hide and seek kasama ang kamatayan. At talo ka palagi. Hindi ito dramatic exaggeration ha. Ito talaga ang dahilan kung bakit siya natawag na silent killer. Number 2. Caffeine overload. Oo, alam kong bestie mo ang kape, pero may hangganan ang pag-ibig. Ang sobrang caffeine ay parang electric shock sa puso mo. Nagpapatachycardia, nagpapalundag ng blood pressure at kung sinuwerte ka pa, arrhythmia na may kasamang blackout. Hindi mo kailangan ng 30-30 espresso. Minsan, isang concentrated energy drink lang ang sapat para magparty ang cardiac cells mo nang wala kang imbitasyon. Irony? Pinipilit mong magising pero baka yun din ang last gising mo. So kung panglimang refill mo na ng cold brew at nanginginig na ang kamay mo, maybe time na para kilalanin ang tubig. Hindi siya exciting pero at least hindi niya papatayin ka. Number 1. Friendly Neighborhood Mosquito. Sa lahat ng mala ninjang killer, ito ang pinaka-classic. Maliit, maingay lang kung malapit pero kaya kang bigyan ng dengue, malaria, Zika, pick your poison. Ang masama, minsan isang kagat lang at tapos na ang happy ending mo. Ang utak mo busy sa pagkakamot, habang ang virus nagpaparty sa bloodstream mo. Sa ilang lugar, mas marami pang napatay ang lamok kaysa sa lahat ng digmaan sa history ng tao. Yep, maliit na pakpak, world-class assassin. Kaya kung ayaw mong maging buffet, huwag kang tamarin sa insect repellent. O baka gusto mo talagang maging walking blood bag. Your choice. Hanggang dito na lang muna. Gagawa pa ako ng mga katulad na video sa susunod. Subscribe para mapanood mo. Salamat!